Okay, this is fine. Ayan po, papunta na po kami doon sa VFarm. Let's go!
Pag mag-vlog ako, bagya-bagya ako.
Shout out!
Sir, doon po kayo, sir. Park sa dati, sir.
Wa. Ali keni mag-park ko keng dati. Ulit keni. Ay, ini kekatamu.
Keni tamu.
Wa, yes.
Ah, buri mu sabian. Den kaya solo-solo la rin?
Siguro, makanyan siguro yung style. Sige ba? Bye. Ayan po, mga kakuya. Meron po kaming konting salo-salo dito sa VFarm Resort. Yan. Kaya dito po kami. Yung villa namin dito. Alright. Oh, yan, no?
Yung pong ref dito, sir, pwede pong gamitin.
Alin po, boss?
Yan. Baling pagkain po keni yan po.
Ah, okay. Oh, ito po yung kabuuan, no? Ito po pala yung dining area. Ayun. Peka kitchen na, sir. So, yan.
Ya, atin na po. Ing nung mag-request ko pung pepaglutuan, ilwal mi ne mu po ketang kilwal.
Ah, okay na. Galing. Santing yung pwesto yu pala, oh. Ah, ito po, mga kakuya. Tapos yun, sir, ano yung doon?
Kaya po yan, couple room.
Ah, saan yung itang rinent dang room keni?
Ayan po, yung Corner.
Ini. Yan, isa parado ita.
Opo, separate.
Abot niyo yung pagkain ni Cho.
Abot mo.
Yung cellphone mo nandyan, no? Oh, yun, yun, yun. Wow, ganda. Oo.
Yung dalawa ata nila.
Ayan po, mga kakuya.
Di ko po na alam kung magkano na kinuha ni bayaw ko ito. Bali, ito po yung pinaka kasama ng full yan, nirent namin. Ngayon kung separado po ito, separate po ito. Kung gusto pong i-rent to, couple room daw, pwede. Ayan. Oh. Ang ganda yan, oh. Pwede tayong gagawang ganyan na lang sa Makapul. Wow. Ayan. Yun na yan.
Day, day. Malapit na mo.
Tingnan po natin itong sa loob, oh. Wow, lamig. Ito po yung pinaka room 1. Wow. <laughs> Oh, ayan. Ayan po mga kuya. Babalik po muna ako doon sa Makapul para kunin yung ibang gamit at yung mga kasama natin doon. Ayan. Let's go. Hi ka. Uy, ayan. Solo ni Princess yung pool, oh. Solong-solo niya, oh. Kanino phone yun?
Malamig.
Pupunta ka rin po, takay ka niya. Nang tayo yung kopya niya, may. One, two, three. <laughs> Dive.
Di ba la Chico, oh?
Wow. Po. Wow.
The vfarm. Barbecue pork na naman. Ayan, oh. Buti nagdala tayo ng uling. Kita na ang sauce na yan <laughs> ngayon.
Happy.
Lele,
Timpla niya tayong buko.
Wa, ay, ni May sa
Atin pilar ke.
<laughs> Ag-prepare tamu.
Okay.
Oh Lord, thank you for this time and thank you for this food that we are about to eat. Bless this food, O Lord, that will help us to nourish our body and keep us healthy. In Jesus' name I pray.
Okay.
Yeah, let's eat.
Bukas na magkantang happy birthday. Birthday yan ta. Ayan po. Kami-kami lang po dito, yung family ni Tatang Ed tsaka ni Maset. Tapos yan, bisita namin sina Auntie Norma and <laughs> Uncle Jerry, Bapandan, yan, Darren Lee. Ayan po, tsaka rin kanakung apu. Ayan. Po, kain na, kain. Kain, kain. Deni po rin, ito po yung mga pamangkin ko sa Korea. How's the food? Yummy? Yummy, yummy. <laughs> Ayan po, ah. Eh, makapangan kanyan. <laughs> Oh, ayan si Chu, oh. Nakisali din, no? Ayan, no? Laki na sa Chu. <laughs> Okay.
Tabo. Takman mi luto ng
Snack, Korean snack.
Chocolate. <laughs> Ay, yaman tayo. Takman tayo yung barbecue. Magpapak ku pa. Mag-video ako habang nagbibideo. Kain ng barbecue. Yung dalawang apo ko, ito yung dalawang apo ko. Go. Si Ate Princess. Yummy.
Pero maanghang yung chili.
Oh, kumain na, patapos na kaming kumain. Si Shane. Day. Tatay. <laughs> Yan. Yummy?
Yummy.
Yummy, yummy.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ayan po. Salo-salo na naman. Bengi-bengi din kaming salo-salo. Ayan po.
Hello, Nanay Linda. Shout out po. <laughs> Kain.
Hello, Ninang. Shout out po. Bye.
Ba, chalk time, mag-lonely ka kena.
Malalim ka? Ha? Malalim ka? Malalim ka, ka? Sinabi mo hindi.
Congratulations!
Oh, somebody's got to walk her down. That's you, Don. Get in there. You got to walk her down. No, no, the father. Go on in there.
Hey.
Thank you, bless. Thank you. Thank you, Father. And we're not even drunk.
Basta naman, birthday ni Tatang. Happy birthday advance. Ayan po. Kami po ay Good morning, good morning. Ayan po, ngayon po ang araw, January 16, birthday ni Tatay Ed. Ayan, Tang, happy birthday in heaven. Ayan. Ayan po sila, oh. Naghahanda po kami ngayon ng almusal. Ayan. Dito po kami natulog dito sa Villa, ay, V Farm Resort. Alright, ayan po mga kakuya, mag-out na po kami dito sa V Farm. Ayan, maraming salamat po sa panonood. God bless. Thank you. Shout out po sa lahat ng aking viewers. Ayan, ingat po kayo lagi. Ayan, pauwi na po kami. Boss, thank you. Okay.
Ala nang mekalingwan.
Tara, tara, tara.
Pati rin,
Pakisabi na kay Glenn. Pakisabi
Opo, sabihin ko na lang po, ma'am.
Alright, ayan po, napasaya namin yung mga pamangkin ko galing Korea, yung kapatid ko. Kaya out na po kami ngayon, 11 a.m. dito sa V Farm. Mamaya po sa bahay sa Makapul, celebrate ng birthday ni Tatang Ed. Ayan. Doon na naman po kami magsalo-salo. Ayan, samahan niyo po kami mamaya. Alright.
Yan na kami. Tara na di.
Lloyd. Ayan, ayan si Floyd. Floyd! Thank you.